At kung interesado nga kayo guys na mag-book ng ticket sa train, dito lang sa mga ganitong booth kayo pumunta at makakabili na kayo ng ticket. At dito naman guys ay meron tayong mga C R na pwede nyong mabayaran at pwede nyong magamit. So ten crowns lang ang bayad sa pagsi-C R dyan. So may mga upuan din na available sa inyong mga train station. Napakadali lang po ang pag ano dito sa atin sa train station. At dito nga kapag magbabayad kayo, makikita nyo naman may English na ano, tapos dagdagan nyo lang to ng one, and then kung card or cash, tapos kung cash ay maghulog lang kayo dito ng coins, and then i-push nyo lang yan, and then lalabas na dito ang resibo nyo. So ganun lang kasimple guys, and then magbubukas na yung pinto na to once na ganun na nangyari. And meron din kayo dito makikita guys na mga bendo, yan yung mga kapihan. So pwede kayong magkape dyan. So kung kayo ay may cash or card, so pwede nyo magamit yan dyan sa pagbibendo. At dito nga guys ay makikita nyo kung anong oras yung inyong biyahe. Ayan, dyan sa ganyang screen makikita nyo dyan. So mag-download kayo ng Pubtran sa mga baguhan dito. Pubtran, P U B T R A N. So Pubtran is i-download nyo lang yan para malaman nyo kung paano ang biyahe dito. Then nakalagay naman dyan is going to and uh, kung saan kayo pupunta. Yan, ganito nga yung style nito. Makikita nyo dyan ang oras kung anong platform ang inyong pupuntahan. At dito nga ipababa na tayo. So guys, nasa Teplice pala ako at papunta nga ako sa bahay namin sa Belina. So yan. And yun lamang. So ganito ang itsura ng mga ano dito, ng mga train station. Of course, kapag nasa city kayo is medyo maganda ang train station. Pero dahil nandito lang ako sa Teplice, is maliit lang po ang train station dito. So ganyan lang ang mga makikita nyo. So ayan, marami sila dyan mga naka-drawing-drawing na parang vandalism. At dito nga guys, paglabas nga natin ay makikita nga natin dito yung kung saan kayo sasakay. So may nakalagay naman dyan kung anong platform. For example, yung kagaya ng sa akin is ten nineteen, platform three daw. At meron din dyang um, elevator kung gusto nyo. So akyat lang tayo dito sa taas at maghintay tayo. At pag, pag nakarating na nga kayo dito sa taas guys, ay makikita nyo rin na meron din siyang naka-arrow. Ayan, at kung saan kayo sasakay. Ito nga, nandito nga ako ngayon. At yan, may isa pang ang train na nakatigil. Yan, hintay lang tayo dito guys at abangan natin yung pagdating ng train natin. At maya-maya nga lang ay darating na. So nakalagay dyan, no, ten nineteen. Tapos three minutes na lang daw is darating na ang ating train. Maghintay lang tayo guys at yun lamang. So, so syempre mag-explore-explore lang kayo. Kapag nasa city guys, huwag kayo mag-expect na ganito lang kaliit.
Ang ating ano. So, ito na nga guys ang ating ano, no, ang ating train. Ipapakita ko lang sa inyo. So, bumili nga pala ako kanina ng ticket dun sa unahan na pinakita ko sa inyo. So, pag pagtigil niyan guys is magbubukas lang kayo dyan. Ayan, hintayin nyo muna makalabas yung mga tao dun sa loob. And then, pwede rin nga pala ditong maglagay ng bisikleta. Kung makikita nyo yan, oh, may bisikleta pa siya, oh. And then, hanap lang din tayo ng upuan natin. So, ganyan kalinis ang mga ano dito, train dito. And kung makikita nyo, may socket nga rin siya. Pwede kayong magsaksak ng ano, ng